Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas and Mindanao. Nandito po tayo sa bago kong tanim na dragon fruit. So ipapakita ko po sa inyo na bago kong tanim ito na nagmulaklak na. 2 weeks pa lang po ito mga ka-farmers, pero may bulaklak na. Ito pa. Ito. 2 weeks pa lang po ito na mulaklak na, pero ano kaya ang sekreto sa ganito na klase na nagbunga itong ating dragon fruit? So ating sekreto mga ka-farmers, kumuha po tayo ng matured na sanga. Dito ko kinuha yung old talaga na hindi pa po nagbunga. Kaya ang nangyari, nagtanim po ako, imbis na bagong sanga ang tumubo, ang nangyari, bulaklak po ang lumalabas. Itong bulaklak, pag mabuhay po ito, maging bunga po ito. So ito nangyari. Ngayon ay fruiting season. Kaya ang lumalabas talaga ang bagong bulaklak. Kaya kung gusto nyong magbunga ang bagong tanim nyong dragon fruit, dapat mature na. Kasi kapag fruiting season, ang lumalabas talaga bagong bulaklak. Pero hindi naman po lahat na bulaklak lumalabas yung bagong sanga. Pero kung gusto mong pabungahin, kunin yung bagong sanga hanggang ang lumalabas ay bulaklak. So maganda tingnan mga ka-farmers na 2 weeks pa lang na mulaklak na yung ating bagong tanim na dragon fruit. Kaya abangan na lang natin sa susunod na mga araw kung mabuo ba to na maging bunga. So ito tatlo to, pero yung isa dito na na matay, hindi na buhay. Pero itong dalawa okay. Hanggang dito, tatlo po ito, yung isa na huli. Pero itong mga malalaki na dito, mayroon naman. Maliliit pa mga ka-farmers. Pero itong itong sanga na ito, isa, hindi to magbunga kasi bata pa natin kinukuha. Yung sa Bisaya, dabong. <laughs> Hindi na po to magbunga. O, Ito lang po ating mga update sa ating bagong tanim mga ka-farmers, dragon fruit na magbunga talaga basta mature na yung sanga na itinanim natin. So dito ko ipagapang to kapag matapos na po itong mabuo yung bunga. So ito lang mga ka-farmers. Salamat sa inyong lahat.